So tara, pasyal tayo. Samahan nyo ako. So yan, nakikita nyo ba yan? Yan na mga yan. Ito yung talong. Hmm? Mga talong yan. Para sa garden. Ayan, oh. Napapansin nyo, ang daming talong. Hmm? Hmm. Hmm. Tapos dito naman sa kabila, pasyalan natin. Ayan. Talong din yan. Yan, napakaraming talong. So napapansin nyo guys, na halos nakikita natin ay puro lang talong na sidling. Kasi alam nyo kasi, si Boss Dudong Dilalamon, shout out kay Boss Dudong Dilalamon. Thank you kayo, Konsihal Honorable Dudong Dilalamon, na pinayagan mo akong pumasyal sa inyong garden. Maraming maraming salamat. So ito na guys, since sa talong tayo nagsimula kanina, tingnan natin yung mga talong na tanim ni Boss Dudong Dilalamon. So ito na guys. So ayan. Yan hanggang doon, talong yan. Tapos hanggang doon, talong pa rin yan. Siguro kung bilangin na tong talong na to, mahigit isang libo yata to. Oh. So lapitan natin. Lapitan natin. Okay, ito na. Malapit na tayo. Tingnan nyo naman. Yan na yung tinatawag na bunga ng pinagsikapan. So, kapag magsikap tayo, mananim tayo, pagdating talaga sa panahon, meron tayong aanihin. Kung sa Bisaya pa, kung magkugi, sa sudan malibre. Kung magkugi, dili jud ka maapiki. Tungod, kung wala kay sudan, mampupo ra ka sa garden. Hmm? Pag meron tayong tanim, tingnan nyo naman, oh, napakataba ng talong nila. Ayan, oh. Hmm, ang daming bunga guys. Ang daming bunga ng mga pinaghirapan. Ito na yung tinatawag na pawis ng pagsisikap. Dahil nagsikap ka, meron kang biyaya, meron kang aantayin, so may ulam na, nagkapira ka pa. So pasyal tayo. Doon tayo. Ayan, tapusin natin yung mga talong.
Tsaka tayo lilipat sa ibang tanim. So yan, puro gulay yan dito. Ayan, pati doon sa kabila, gulay pa rin yun. Ayun, oh. Oh, bahayan yan ng ano, pipino, ampalaya, beans, yan. Tapos dito muna tayo sa talong mag-focus. So, ang sa akin lang kasi, dahil sa mahal ng bilihin ngayon, dapat nating matuto tayong magtanim siguro, no? Dahil sa mahal na ngayon, dapat isipin natin na magtanim na tayo. Kasi madali lang naman. Pag nagtanim ka, kunin mo lang yung buto, ilagay mo sa lupa. Pag nalagay mo na sa lupa, pag tumubo, antay-antay ka lang, alagaan, lagyan mo ng natural fertilizer. Pagkatapos ng natural fertilizer, antayin mo lang, isang buwan lang mahigit, may bunga ka ng aanihin. So, ayan o, nakikita nyo, di ba? Mm. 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 Ayan. Ikot tayo. So, ayan guys, puro talong yan. Ang dadaming talong, ang dadaming bunga ng mga pinagsikapan. Oh. So nakikita nyo ano. So dito ako dadaan sa tubig. Ayan, ang tubig yung pinagdaanan ko. Kasi ganyan yan, elevated talaga yung garden. Kasi pag once na umulan, pag hindi ka maglagay ng kanal, mabababad yung puno sa tubig. Tapos yung tanim nating talong, masisira. Kaya ang diskarte nila, lagyan ng kanal para yung tubig may daluyan palabas doon. Ha? Pag yung tubig kasi palaging nasa puno ng talong, masisira. Kaya may kanal. Yan ang mga kadiskarte. So, tingnan nyo naman yung bunga guys. Sino bang hindi mapapawaw nito? Oh? Tingnan nyo namang mga bunga na yan. Hmm? Sus, ang ganda talaga ng buong bunga. Ang ganda talaga ng talong nila. Sing ganda at sing tamis ng pag-ibig ng Diyos sa atin. So, oh, kailan pa ba tayo matuto? Ha? Once na meron tayong pananim, nakatipid na tayo, nagkapira pa tayo, so meron pa tayong aanihin, no? May instant ulam pa tayo kasi talong lahat to eh. Ayan, no? Ayan. So, ang daming talong guys. Malulusog ang bunga, malulusog ang puno. Sagana sa pagmamahal ng may-ari ang talong na ito. Tingnan nyo naman, no? Hmm. So, pag-harvest nito, Mga fifty kilos aabot yan sa sobrang dami naman, di ba? So sin tapos na tayo sa talong, no? Lilipat na naman tayo sa ibang pananim para makita naman ninyo. So lipat tayo guys, samahan nyo ako, huwag kayong bumitaw para makikita nyo kung gaano kaganda talaga ang mga tanim. At gaano kaganda talaga kung meron tayong tanim. So ito na, pasyal tayo sa kabila. Eps. Ito naman guys ay pipino. Hmm? Ito naman ay pipino. Tingnan mo yung bubuyog guys, oh. Sumipsip siya sa tamis ng bunga ng pipino. Kasi ang pipino, bulaklak niya kasi medyo matamis-tamis. Kaya may bubuyog, ayan oh. Oh. So no, nakikita nyo ang ganda ng pipino. So pagpapasok tayo dyan, siyempre may kanal din yan. Kasi para di masisira yung mga pananim. Oh, ayan, ang daming pipino. Nagsimula nang namumulaklak. Next week, bubunga na ito. So, ayan oh. Oh. Diba guys? Ang ganda. Mga kadiskarte. So, ang ganda ng ano talaga, mga pananim nila. Inggit ako sa mga ganitong pananim guys. Ang dami nilang tanim. Siguro kung, kung marami lang yung katawan ko, ganito din karami yung tanim ko. Kaso lang ako lang kasing mag-isa, pero okay lang. Kakayanin ko lahat na pagsubok sa buhay para sa pamilya natin. So, kaya ako nandito ngayon dahil pinasyal ko kayo para makita nyo naman yung kahalagahan na meron tayong pa- sariling pananim. No? Sigurado na to guys. Oh, sigurado na to. Mga mga five days from now, lalabas ng mga bunga. Ito kasi mga bulaklak guys. Pag nawala na yung bulaklak, maging bunga na yan. Ayan oh, tingnan mo. Ayan. So, di ba? Nakikita nyo? From flowers, magiging siyang bulaklak. Hmm. Ah, magiging bunga. From flowers, and then, magiging bunga. So, ang bunga ng pagmamahal ay sadyang makikita mo sa garden lamang, sapagkat ito ay napakaganda. Pag sa umaga guys, pagkagising mo, pagkaputa, punta mo sa garden, tapos nakita mo yung mga tanim mo na lumalaki na, lumalago na, napakasayang tingnan guys. Sa totoo lang. Oo, sa totoo lang. Napakasayang tingnan. So yan ang mga pananim. Ayan o, nakikita nyo yung bubuyog. Oh, ayan o, lumilipad-lipad sila. Sumisipsip sila sa mga bulaklak ng tanim. Ayan o. Mm. Ayan o. Oh, diba?
Hmm, galing no? So guys, so medyo mahaba na yung video natin. So lilipat na naman tayo sa ibang pananim. So ha, lilipat tayo sa ibang pananim. Pasyal tayo sa iba. Yung ibang pananim naman ang i-video natin para ma-inspired kayo, magtanim din kayo para magkaroon tayo ng sariling gulay. Mahal na kasi yung bilihin ngayon guys. Kaya dapat matuto tayong dumiskarte para maka, medyo makatipid naman tayo, di ba? So yan naman talagang pakay ko, ma-share ko sa inyo kung anong kahalagahan ng pananim. So ito tayo ngayon, namasyal sa taniman. Yung una talong, tapos dito tayo sa pipino. So ngayon, punta na naman tayo sa iba. So salamat sa video guys na pinanood nyo sa akin ha. Maraming salamat sa mga followers ko at sa mga friend ko. So thank you very much. God bless sa lahat. Lilipat na naman tayo sa ibang pananim.